Inisa-isa ng mga senador ang mga butas sa salaysay ni Bamban Mayor Alice Guo tungkol sa kanyang mga magulang, mga kapatid at kanyang pagkakilanlan. Pinaimbitahan naman sa susunod na pagdinig ang tatay ng alkalde. Saksi si Mav Gonzales.
Maagang nagtipon-tipon sa munisipyo ng Bamban, Tarlac ang mga taga-suporta ni Mayor Alice Guo.
Baya namin sa Panginoon kung ano man ang na, mga nangyayari sa kanya. Ulit-ulit namin, talaga pong siya ay Pilipina.
Sa araw yan ng muling pagharap ng alkalde sa Senado kung saan inungkat ang mga tanong tungkol sa kanyang pagkakakilanlan.
Ang tatay niyo po ba ay Chinese, Filipino, o Filipino-Chinese? Final answer please ha, dahil itong lahat na tatlong sagot ay nasabi niyo na.
Nauwi ang mga tanong sa pag-ungkat sa nationality ng ama ni Guo na si Angelito Guo.
Ang tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Gayun din sa mga sinasabing kapatid ni Guo. Ang sabi kasi dati ni Guo, iniwan siya ng kanyang ina pagkaluwal pa lang sa kanya. Pero sa pagdinig, may ipinakitang birth certificates ng dalawang kaapelido niya at pareho ang mga magulang na nakadeklara.
Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa, and he said yes po.
Kinonfirm nila na mga kapatid niyo sila.
Kinonfirm po sa akin ng tatay ko po.
Pero base sa records ng Philippine Statistics Authority o P S A, tatlo ang kapatid ng alkalde. At sa pag-uungkat ni Hontiveros, lumabas na hindi totoo ngayon lang niya nalaman na may mga kapatid siya dahil may mga negosyo sila at madalas pang mag-travel.
Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali namang pong i-check?
Your Honor, um, nakaraan po na Senate hearing, kaya po lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay pa po ang ibang tao. Pribadong tao po yung mga ibang tao po na babanggit.
At paano raw masasabing iniwan si Guo pagkapanganak pa lang, lalo't may nakababata siyang kapatid?
Paano po yung iniwan ka ng nanay mo nung pinanganak ka ng nineteen eighty-six, pero siya pa din ang nanay ng kapatid mong si na pinanganak naman noong nineteen eighty-eight?
Hindi ko po nakita yung birth certificate po nila at hindi rin po ako yung nag-prepare po.
Your birth certificate is riddled with holes. Pati po yung citizenship nyo ay riddled with holes. Kung hindi kayo ang sinungaling, ibig sabihin yung tatay nyo ang nagsinungaling.
Sa birth certificate ni Guo, nakasaad na kasal ang mga magulang niya.
Paano maging kasambahay yung tata, yung nanay mo kung sila ay kasal ni papa mo? Maliban na lang kung si papa mo ay nagsisinungaling dito sa birth certificate. And what is the reason why would he lie?
Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po.
Wala pong record ng kasal Sina Angelito Guo at Amelia Leal. At ito ang higit pang malala, walang birth record at all sina Angelito Guo at Amelia Leal. So, maitatanong talaga, hindi po kaya Angelito Guo and Amelia Leal Guo don't even exist?
Sabi pa ni Guo, sa pagdinig ng Senado at Facebook post ni Hontiveros lang niya nalaman na pugante ang ilan sa mga kasama niyang incorporator ng Baofu Compound kung saan nakatayo ang niraid na Pogo sa Bamban. Giit ni Guo, walang perang ibinigay ang Pogo sa kanyang kampanya sa pagka-mayor. Nagbibigay rin daw ng pera sa kanya ang tatay niya kaya nakabili siya ng dump truck at helicopter at nakapagnegosyo.
Magkano binibigay sa'yo ng tatay mo? Sino mo, nagbibigay ang tatay mo sa'yo?
Ah, opo, nagbibigay po siya sa akin. Umpisa po, fourteen years old po ako. Every now and then po, nagbibigay po siya sa akin ng pera.
Magkano binibigay sa'yo?
Um, minsan po, five hundred thousand, minsan isang milyon, minsan dalawang milyon.
Hindi rin daw totoo ang lumabas sa social media na siya ang may-ari ng kotseng thirty-three million peso McLaren six twenty R na nanalo sa isang car show. Tinanong din si Guo tungkol sa umano'y karelasyon niyang may kaugnayan sa Pogo sa Bamban, bagay na itinanggi ng mayora.
Wala kang relasyon, ha?
Wala po akong boyfriend, wala po akong asawa. Wala.
Panindigan mo yan, ha?
Opo.
Dahil mayroon akong testigo na magwa- makakapagpatunay na yung iyong karelasyon ay nagmamanage at uh, uh, nagmamanage ng uh, negosyo ng Pogo ron sa lugar mo.
Opo.
Kahit maraming itinama at nilinaw sa kanyang pagharap sa Senado, giit ng kampo ni Guo, nagsasabi siya ng totoo.
The burden of proof transfers to the accuser. Napatunayan nila na peke yung mga hawak naming dokumento. Yung kanyang birth certificate, yung kanyang passport, ilang beses na po yun na-renew.
Ako po ay isang Filipino at lalong-lalo na po hindi po ako spy.
Ano namang mga tao ang hindi naturalesa na pag tinanong mo, o anong memories mo nung bata ka, na kusang lalabas yun, di mo nga mapigilan kasi ang dami-daming alaala. So lalo lang lumalalim yung misteryo tungkol sa pagkatao ni Mayor Alice Guo.
Marami raw gustong malaman ang mga senador sa ama ni Guo na pinaiimbitahan sa susunod na pagdinig na gagawin ng closed door.
Mahalagang tanong para sa akin yung, yung biyahe ng tatay niya na halos sa isang buwan, dalawang beses. May isang uh, nakita kami isang buwan, tatlong beses. Um, nakita naman natin yung negosyo niya dito hindi kumikita pero uh, bumabiyahe siya doon uh, dahil nagnenegosyo o may ibang ginagawa. So, ang dalas eh, no? At uh, uh, pero kung dudugtungin natin tong mga kwentong ito, um, pwedeng kasabwat siya dito sa Pogo na nangyayari.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.